Hello mga kaubas, kumusta kayong lahat? So ngayon ay ang aking video na i-share sa inyo ay gagawa tayo ng uh, effective na organic fertilizer para sa ating mga ubas or sa mga anumang gulay, pwede itong gamitin. So napaka-effective itong gagawin nating mga organic fertilizer na ito mga kaubas. Ito yung tinatawag na swamp organic fertilizer. So magmi-mix tayo ng ating mga gagawing uh, organic fertilizer. So kung makikita nyo yung aking mga puno ng ubas, yan. So napaka tataba na sila. So ito yung aking mga gagamitin na uh, imimix natin sa ating gagawin na swamp organic fertilizer. So kailangan mga kaubas ay meron tayong container. Lagyan natin ng tubig. So ito yung una nating ingredients. Ito yung cow manure. Yan. So meron akong isang timba na cow manure. Eh, ito ay dahon ng uh, malunggay. Ito ay mayaman sa uh, nitrogen. At itong mga balat ng prutas o mga gulay. Ito naman ay mayaman sa potassium. At meron din itong uh, abo mga kaubas. Ito ay napakataas din ng uh, potassium niyan mga kaubas. At meron din tayo ditong yung mga gulay na fast grower. Uh, mataas din ang potassium niyan, yung mga mabibilis na lumaki na gulay, mabibilis na tumubo. So ito, chinap ko lang sila. Tapos meron ako ditong mga dahon ng kamote. Ito ay matataas sa nitrogen mga kaubas. At meron din tayo ditong uh, eggshell. So ito ay nakakapagbigay ito ng calcium na nakakapagpatibay sa ating mga bulaklak ng ubas. At meron ako ditong mga dahon na tuyo. So yan naman ay mataas ang maibibigay niyang uh, carbon sa ating mga ubas. So ito yung imimix natin na mga ingredients para makagawa tayo ng swamp organic fertilizer. So meron ako dito container at nalagyan ko na ito ng tubig at yung mga bituka ng isda. So yan mga kaubas, inuna ko na yung bituka ng isda para hindi mabaho. Ayan. So ang una kong ilalagay mga kaubas, itong uh, cow dung. Yan. Ipiperment natin sila dito mga kaubas.
I-extract natin yung yung uh, mga nutrients para maidilig natin sa ating mga uh, puno ng ubas, sa ating mga gulay. So ito ay napaka-effective, napakalaking tulong ito, matipid. So hindi na natin kailangan bumili ng mga chemical na fertilizer. So yan yung mga balat ng gulay, balat ng saging. Yan. So ito yung malunggay. So mataas ito sa nitrogen. Dadagdagan na lang natin ng tubig mamaya. Ayan. Mas maganda mga kaubas kung yung inyong gagamitin container ay mas malaki para mas marami tayong ma-extract ng mga organic fertilizer. Ito yung mga dahon na tuyo. So nakakapagbigay ito ng uh, carbon na kailangan din ng ating mga pananim. Ayan. At ihalo natin tong abo. Ito ay mayaman din sa potassium. I-extract natin ito or ibababad or ibuburo natin ito ng two weeks bago natin siya idilig sa ating mga tanim. Napakaganda nito mga kaubas, lalo na sa mga ating mga cuttings, mga seedlings. Yan yung gamitin natin pandilig. Yan. At itong eggshell. So makakatipid ka na, hindi ka pa makaka hindi mo pa masisira yung inyong lupa. Kaya napakaganda na gumawa tayo nito dahil available naman ito sa ating mga bakuran. Itong mga gulay na halaman na matata na mabibilis sa lumaki, tulad ng mga pitsay yun. Yan, mga uh, kangkong. Yun mga kaubas, pwede yun. Kahit anong damo, pwede natin ihalo dito. Yan. Ihintayin natin na maburo siya ng two weeks. Itong dahon ng kamote. Yan. So makakalibre na tayo sa ating mga fertilizer at epektibo pa. So ito yung mga nung nakaraang mga buwan, ito na yung ginagamit kong mga fertilizer sa aking mga ubas. Kaya makikita nyo yung mga puno ay malalaki na. Ayan. So ito na yung aking mga ubas. Ayan.
So kailangan yung inyong container mga kaubas ay uh, may takip, kasi after na ma-extract itong mga nilagay nating mixture dito ay magkakaroon ito ng amoy. So kailangan natin na lagyan ng, ta ng takip. Yan. So ganyan gumawa ng swamp organic fertilizer. Yung may extract nating tubig dito mga kaubas, yun yung ididilig natin sa ating mga puno. Yan. So lalagyan ko ulit siya ng tubig kasi kulang. So ito na mga kaubas yung ating mixture na uh, gagawing swamp organic fertilizer. So napakadaling gawin ito mga kaubas dahil available lang ito. Yung mga ginamit nating mga uh, ingredients ay ma-available lang sa ating mga bakuran. So i-extract lang natin dito. So after two weeks ay pwede na natin itong idilig at mapapakinabangan na ng ating mga pananim na ubas, gulay, lalong-lalo na sa ating mga seedlings. So napakadali niyang gawin mga kaubas at makakatipid ka na sa mga pambili ng mga uh, synthetic fertilizer o yung mga chemical fertilizer. So epektibo ito mga kaubas. Uh, Subukan nyo ito mga kaubas para makita nyo siya kung gaano siya ka-effective. So madali na lamang siyang gawin. Meron lang kayong container at lagyan ng tubig. Mas maganda mga kaubas kung yung tubig ng ulan. Ayan. So yung ginamit natin dito ay uh, dahon ng kamote, malunggay, mga balat ng uh, saging, balat ng gulay, tapos yung cow dung. Sila yung may mga matataas na uh, nutrients. So i-extract natin dito sa isang container na to. After two weeks, pwede na siyang gamitin. Para hindi natin masira yung ating lupa, hindi siya magka-acidic pag lagi natin ginagamit ay yung mga uh, chemical fertilizer. So gumawa tayo nito para makatipid na tayo at uh, epektibo pa sa ating mga pananim. So ayan yung aking uh, puno ng ubas. Napakagandang gawin ito mga kaubas, lalong lalo na sa mga may mga backyard garden lang, mga may sampung puno ng ubas hanggang uh, yung kayang extract, kahit kahit marami mga kaubas, basta yung kung gaano karami yung available na makukuha nyo sa inyong mga bakuran. So gumawa kayo nito para may magamit tayo sa ating mga pananim. So effective yan mga kaubas, one hundred percent. Ito ay swamp organic fertilizer. So maraming salamat mga kaubas. Ay sinare ko lang sa inyo yung aking ginagawang organic fertilizer. Paalam sa inyong lahat. Bye bye.
Can I take you there?